Ayan, <laughs> basag na basag dito si Mike Defensor nung sinabi niyang eto, na nasa pangangalaga daw ng Philippine Marine Corps itong si Orly Guteza. Eh, retired na si Guteza. Paano pa mapupunta sa kampo yun? Pangalawa, yung sinasabi ngayon ni Mike Defensor na inambush daw si Guteza at may tangka sa buhay. Eh, sinabi ulit ito. Ay, tinanggi ulit ito ng pamunuan ng Philippine Marine Corps, ng Philippine Navy. Ano ba talaga? Puta, ito nakakasawa na itong si Defensor. Ngak-ngak na ng ngak-ngak. Totoo ba yung balita na hindi ka napagbigyan ng Pangulo sa posisyon na gusto mo? Shit. <laughs> O kaya eh dahil sa hindi ka napasama bilang Minority Deputy Floor Leader noong panahon, noong kongresista ka pa lang under Martin Romualdez, kaya sinisira mo na si Romualdez. Wow, lintik na buhay ito. Di ba? Kaya yan ang dahilan kung bakit nagmamaktol itong si Mike Defensor na dating kongresista na puro bangaw-ngaw na lang ngayon na parang asong ulol na kinapitan ng matinding rabies. Pero ayan, pasasalamatan ko muna yung mga naging sponsor ng ating live stream. Love Sapphire, Beth Ariola, and of course, yung kanina lang, si Sonen Pro, nakalimutan ko kayo nung nakaraan. At pasasalamatan ko rin, of course, yung mga nagpakulay ng ating live stream kay BUGTEETH. Boom! And of course, yung ating mga nagpakulay sa ating live stream sa kay Boss JR sa ating YouTube. And special shout out kay <laughs> Ma'am Kaloya Leticia Lugto. Sorry po kanina sa technical error. And yun, of course, sa mga na-star senders natin sa may Facebook kay BUGTEETH Channel. Maraming salamat sa inyo and God bless. Thank you for sharing your blessings to me. And karangalan ko po na mabahagian ng inyong pagod, sakripisyo at blessings mula sa Panginoon. God bless and dasal ko sa inyo, good health lagi and tuloy lang tayo paglaban sa mga kasinungalingan at kagaguhan sa gobyerno. Bye, Bush.